Magandang gabi, Philippine Arena! Philippine Arena, make some noise!
eighteen! Ito na! Ito na! Welcome sa day one ng Simula at Wakas Concert!
Wow!
Grabe.
Yes. You know,
Grabe, sobrang kanina nung V I P soundcheck, konti pa lang yung tao. Pero hindi na agad kami makapaniwala. Kasi after like a year or two, nagsama-sama ulit kami para mag-concert. Hindi lang isang araw, kundi dalawang araw sa pinakamalaking indoor arena sa buong mundo.
At hindi lang yun. Yung day one, sinold out nila ng less than seven hours.
Thank you.
Isipin mo yun?
Thank you.
That's right, that's right.
Grabe. Alam niyo guys, dahil sa ginawa niyo, talagang mas dinoble namin yung paghahanda para lang ma-pull off itong concert na to. Kaya thank you so much for giving us motivation and inspiration para talagang ibigay lagi yung best namin. So thank you, thank you so much guys. Kasi imagine, before, ang ating pinakamamahal na tahanan, Araneta. Ilang years tayo nag-concert sa Araneta. And after seven years, finally, we were able to mapuno itong Philippine Arena na grabe. Sobrang daming katao. Thank you so much, guys.
Pero, alam niyo, may napansin lang ako.
Oh.
Kasi normally, pagkatapos natin mag-perform, normally, after natin mag-perform, nagpapakilala tayo eh. Pero bakit di natin ginagawa? Di ba tayo nagpapakilala?
okay.
Oo nga pala.
Ito nga pala, para syempre sa mga, for the people who syempre traveled across the
Sorry naman.
Oh.
world for stand all the way from their countries, for their respective countries. Syempre, we have to greet them, of course, and sa mga bagong Pilipino ngayon na ngayon lang po nakapanood ng aming concert. So, Pablo, ano nga bang ano natin dyan?
Paano ba tayo nagpapakilala?
Paano tayo magpapakilala?
Oo, Oo, isa-isa.
Isa-isa daw. Okay, simulan, simulan sa kanan para nagbabasa.
Okay. Ganun?
Kaliwa to dito pag nakatingin ako dito eh.
Dito yung camera, oh. Hindi, hindi, ito. Okay, sige, sige.
Ah. Okay.
Alright.
Ano?
Okay, magpakilala muna tayo sa group. Okay, paano ba?
Okay.
One, two, three, go!
Get in the zone! Yeah. S B nineteen!
S B
Pero alam niyo, hindi lang yun. Kasi feeling ko, sa tagal na nating hindi nakapag-concert as a group,
Oh.
feeling ko, na-miss nila tawagin yung houses. Gusto niyo ba yun, eighteen? Oh, gano'n. For houses, oh. Simulan mo na, Justin.
Houses. Okay na? By age tayo ngayon.
Ah, ah by age daw.
Wow!
Oh, simulan ko na sa pinakamatanda.
Okay, pinaka-mature. Ah, okay, joke lang.
Okay, sige. Unahan mo na, kuya.
Ah.
Ay. Oh.
Oh, game na. Mukhang nagtampo.
Hey. That's what I'm talking about. Oh, sige.
Para sa mga nagliliyab na taga-ihawan!
Ay.
Mga nag-iisang B B Qs.
Okay, Pablo naman.
Pablito, Pablito.
Nagbabago ah.
<laughs> Para sa mga hotdog, magsilabas kayo!
Ay. Ito, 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 ito.
Nag-isip ako ng sabihin.
Gusto ko na, ano, gusto ko lang pakita mo ng highlight.
Huwag na. Sa...
Ah, sige, ikaw bahala. Ako gusto ko lang na ma-highlight.
Oh, ito, tatawagin ko naman. Ang mga namumulang berries, nasaan? Namumula. Namumula. Mamingming.
Okay, ito, ito, ito. Ako na.
O, ikaw na.
Ah, ako masyadong madaming gustong banggitin eh. Pero, this time, asan yung mga sisiw? Ah, let's go. Love you guys, love you guys.
Okay.
Oh, oh, last but not the least.
Ano naman, sa mga naggagandahan, mga napaka-creative, napakabait, at pinakamamahal ko, Mais! May time sila magpalit ng lightstick na pansin mo.
Ah.
Napansin ko.
Oo nga, no? Oo nga, nagpapalit sila, no? Pero syempre, kahit may houses, pag tinawag mo yan, maingay eighteen Magina!
Okay.
Let's go! Grabe.
Solid.
Napakalaki ng Philippine Arena, no?
Sobra.
Di ba? Grabe. Alam nyo, di ba?
Ilan, ilan libo, pre?
fifty-five thousand capacity ang Philippine Arena.
Thousand.
Tama ba ako? fifty-five thousand ba?
Grabe. fifty-five.
Grabe. Sige nga, paramdam nga ng fifty-five thousand!
Wow. Ang sarap sa tenga.
Pero, alam nyo, sobrang pangarap lang namin dati na makapag-perform dito. Parang lagi kami nagde-daydream na syempre, di ba nakapag-perform na kami sa Araneta, sa M O A, and other stages. Pero for the first time ever, ito yung solo concert natin dito sa Philippine Arena. And two days nilang nilimas ang ating show.
Nilimas.
Grabe. Sobrang nakakatuwa lang po. Gusto namin magpasalamat syempre sa pagtupad sa aming mga pangarap at sa ating mga pangarap together. Syempre hindi lang para sa amin. Yes. Kundi kasama kayo lahat.
And of course, uh, bagong lahat, hindi hindi namin kakalimutan yung mga fan projects na ginawa, ginawa ninyo. And spe- especially yung mga rap, uh, bosses, uh, The World Is Yours streamer na lumilipad, and you know, uh, mga outfits ninyo ano, na nakikita namin. Nakita namin kanina, paparating kami, sobrang aga namin eh. Ah, mga six A M? Anong oras yun?
Eight naman.
Ah, eight A M, eight A M. Okay, mga eight A M yun. Hindi, hindi man naman sobrang aga. Pero, ayun, may nakikita kami ng costume ng pang-dam, mga ganon. So, we're just, oh, yun, gaya niya.
Yes. Nakita natin lahat, di ba? From yung mga bosses nila, kung ano yung mga projects nila.
Oh. Yeah.
Pati yung mga banners nyo.
Pero, yep.
Grabe po yung mga efforts nyo.
Ang dami namin gusto i-mention at pasalamatan. Kaya naman, ayaw na namin patagalin pa. Kumapit kayo lahat kasi tonight is not just about the five of us. Hindi lang kami S B nineteen, kasama kayo eighteen.
Yeah.
This is our story. The beginning of the end. This is Simula at Wakas!